Good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga. Martes po ngayon, June three, twenty twenty-five. Ayan, good morning, good morning mga kaitik. Ayan, dito po tayo sa ating free range kung saan po nakalagay ang ating mga alagang itik. Ayan, katapos lang po nila kumain ng almusal sa umagang ito. Ayan. Presko po ng hangin dito mga kaitik, oh. Kaya gustong gusto ng mga itik natin yung lugar kung saan po nakalagay sila. Ayan po. Nagpapahangin ang ating mga alagang itik, mga kaitik. Ayan, shout out, shout out po sa ating mga uh, subscribers sa ating YouTube channel. Good morning, good evening, at good afternoon po sa ating mga kababayang O F W saang mandako ng mundo. Lalo na po yung mga kababayan natin dito sa Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning po. Ayan po. Ayan nga po. Ayan. Katapos lang po nila kumain ng almusal. Ayan, sa mga di po po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po. At kung nagustuhan nyo rin po ang aking maiksing video, please like, comment, and share po. Ayan, at huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Ayan, sige na po, bye-bye. Thank you, thank you po. God bless. Ingat po tayo palagi. Bye-bye po. Salamat.